Nasa linya na ba? Doktora Babe Sarcena.
Ito na ang IMSD. Itanong mo sa dalubhasa.
Doc.
Hi, Sir Erwin.
Hi, good morning, Doktora. How are you?
Yeah, fresh from vacation.
Aba, saan ka naman nagbakasyon, Doktora?
Sa Vegas.
Wow, napakasaya-saya naman. Ang saya-saya, no? <laughs> Yeah.
Sa mga uncles ko.
Aha.
Sa San Diego.
Anyway, Doktora, since kayo galing sa bakasyon, bigyan kita ng konting problema ng konti mula sa isang misis. Anyway, ito yung kanyang sulat. Dear Sir Erwin, ako po ay isang female call center agent, 25 years old and married. Ang problema ko po ay sobrang babaero ng asawa ko. Ilang beses ko na po siya nahuli pero gayon pa man ayaw umamin. Paano ko ba mapapaamin ang asawa, ang aking asawa? Wala pa naman pong dahilan para hiwalayan ko siya dahil kompleto naman po ang sweldo na ibinibigay niya at umuwi naman po siya sa amin gabi-gabi. Yun nga lang, medyo late na at amoy perfume ng babae at alak. May bonding time din naman siya sa amin pag weekend. Yun nga lang, panay ang layo niya at may kausap sa cellphone na palusot niya ay mga kliyente niya raw. Pero lahat na po ng mga kaibigan ko at kamag-anak ay nagsabi na iwanan ko na dahil babaero itong asawa ko. May nagsabi rin sa akin na may naanakan daw ito sa probinsya. Patay tayo dyan.
Mm-hmm.
Engineer po siya ng isang private firm. Please help me, Sir Erwin. How will I catch this man? Kasi naniniwala ako na titigil ang ito pag nahuli ko na siya red-handed. Iintayin ko po ang inyong payo. Hanggang dito na lang, Chelsea.
Ah, huli! Huling huli!
Oh.
Huli! Huling huli! Huli! Huling huli!
Huling-huli raw, doktora. Yun ang gusto ni Mrs. Ano may papayo niyo, Doc?
Sir Erwin, kasi ano na siya eh, talagang huli na siya na ginagawa niya yung act, no? Hindi naman kailangan na antayin niya. And kasi nandyan na. Para sa akin, kailangan they should have a heart-to-heart talk. Pwede siguro nagpi-play around lang yung husband niya and probably not serious about it. Pero ang problema kasi dito, may pamilya siya, may responsibility at may commitment sa inyo.
Oo.
So, importante dito that they should really talk about it.
Aha. Aha. So, iiwanan ba o iiwanan?
Ang tanong niya,
Tapos, kasi kung meron pa naman pagmamahal, importante dito that we have to work it out until the end.
ayun.
Tingnan muna natin kasi ibibigay mo ba siya without giving him the benefit na kausapin mo na siya. At sa ibang aspeto naman ng kanyang responsibility as a parent ay nagagawa naman niya. May mga ibang guys kasi they tend to play around for the sake of
Pero doktora, bakit ganito ito mga karamihan na babae dito na sa Facebook natin, talian daw si Junjun, putulan na lang si Junjun, sabi ni April, ha? Sabi ni Roslyn, baka lalong maligal pa.
paraan.
Oh, si, nako.
Tayo, Sir Erwin.
Oh. Oh.
Tama yun.
Hindi naman.
Para sa akin, be wise. Rin naman ang pangalan niya. Importante dito na talk to him, give him the time to explain him to himself kung ano nangyari.
Alright, doktora, makasingit lang ako. Sabi ni Roslyn Pisquisa, man is polygamous by nature. Totoo, naniniwala ka ba dyan?
Mahirap kasi mag-conclude eh. Kasi may mga lalaki naman na sabihin natin ay they are very loyal to their partners.
Yan. Eh, <clears throat> yan, oo.
Para sa akin na siguro,
Kasama kami daw dyan, eh, si Engineer, nakataas ang kamay, at saka si Edson. Oo. Aba, eh, syempre, kasama na ako dyan. Aray ko. Parang may tumutusok dito sa likod ng ulo ko.
oh, naniniwala na ako sa'yo, Sir Erwin.
Oy, Edson, tingnan mo nga, meron parang may tumutusok na karayom sa ulo ko. Anyway, yes, ma'am. So, oho. Okay. So, wag muna ang iyong payo.
Give the marriage a chance. Kung talagang feeling mo at the losing end ka, then siguro yun yung sabihin mo na ayoko na.
Ayun. So, pagbigyan muna, pagbigyan.
Yes, mag-usap kayo. At saka siguro maganda din na mag-undergo sila ng counseling,
Ayun, mag-usap. Ako, doktora, hindi counseling. Mag-undergo sila ng another round of honeymoon. Yan ang advice ko.
bakasyon.
Yes. But magbaon si mister ng mga ika nga FHM magazine at video.
Ano? Kinakailangan yun, Sir Erwin.
Hindi, si Mrs. ang magdala ng video. Oo. At magdala ng alak si Mrs.
Yes.
Para uminom muna sila, mag-inuman sila para manumbalik yung mga nakaraan.
Yes, kailangan talaga na merong excitement sa relationship.
Sabi nga ni Lovely Ma'am, eh, pero hindi nabanggit kasi ni Chelsea. Sabi niya, kawawa ang mga bata ang tatamaan. Hindi ko alam kung may anak ito o wala. Eh. Walang nabanggit si Chelsea. Anyway, Dr. Babe Sarcena, nako, Doc, maraming salamat ha. Magandang umaga. Mabuhay po kayo. Huwag kayo manawa sa amin, Doktora.
Salamat.
Thank you.
Thank you so much.
Anyway, Chelsea, ito naman ang payo ko. Makinig kayo at lahat kayo ng mga kababaihan dyan, ha, sa Facebook. Ihanda mo yung salita ni Manong Digong. Yung nabasa na natin ito, yung pagmamahalan, ha. Pero ito muna, bago si Manong Digong, ha, mula sa mga aklat ni Manong Digong. Alam mo, Chelsea, yung sinasabi mong gusto mong hulihin red-handed, eh sabi mo nga, ilang beses mo nang nahuli, hindi mo na kailangan. Ha? Ay, yun nga lang, yung mga perfume, senyalis na yun. Mm-hmm. At saka yung mga lumalayo-layo, pag weekend dyan, biglang tatayo, lalayo. Eh bakit siya lalayo lagi? Okay. Eh lalo pa kung hindi mo nakikita yung kanyang cellphone, eh dapat yun ay ma-check mo. Tanungin mo siya, bakit hindi, ba't wala ako? Ba't di ko pwedeng tingnan yung cellphone mo, sweetheart? Pero it's not the point. Eh. That's not right. Kasi may mga tinatawag tayong privacy. Pero ganito na lang kasimple yan. Huwag naman po magalit sa akin ibang kababaihan. Ito lang naman eh, na-relay lang sa akin, ha, mga girls, ha. Jonalyn, Lucy, ito lang naman eh, kwento lang sa akin, Patricia, ito ay nasabi lang sa akin, ha. Gina Fe, ito ay Lainey, ito ay hindi ko experience.
Pwede nga.
Tirada mo talaga naman dyan, no? Kinikwento ko rito yung base sa sinasabi ng ilan sa akin na mga may experience na gano'n na may mga kalukadidang. Ang sabi sa akin, paring Erwin, ang asawa, kahit anong mangyari ay hindi mo iniiwan. Ha? Dahil yan ay forever. Ha? Ang kalukadidang ay hindi forever. For short time lang. Yun ang sabi. Hindi ko naman, wala naman akong alam dyan. Ay, alam niyo naman ako. Ang kalukadidang, yan daw, pang tawa ng tawa ito mga ito. Kinikwento ko lang sa kanila yung kinikwento sa akin. Oh. Eh, yan, oh, makinig tayo sa eksperto. Yan, Yetski, ang payo sa akin. Oo, Florenda. Nung kumpare ko. Okay, sabi, si Mr. babalik at babalik kay Mrs. yan. At the end of the day. Kasi, pag natapos na siya, doon kay Kalukadidang, uuwi na siya kay Mrs. Kasi parang sabi ko, pare bakit ganun? Kailangan po may kalukadidang. Eh, siyempre, eh, wala naman tayong kamalay-malay dyan, engineer. Eh, sabi gano'n. Kasi, parang putahe lang yan eh, parang food daw. Kung araw-araw munggo na lang, umaga, tanghali, gabi, munggo, maghanap ka naman siyempre minsan ng kaldereta. Sabi ko, ganun ba? Eh, sinusulat ko. Actually, sinusulat ko yan, mga kapatid. Oo. Sabi ko, ganun from munggo to kaldereta. O sabi niya, minsan Tol Erwin, ha, parang kuan din yan eh, parang yung lagi kang nag-jeep.
Kaya po, Fairview. Minsan naman may pera ka, so gusto mong mag-Uber para mabilis. So nag-u-Uber. Sabi ko, ah, ganun ba? Sabi ko, eh paano yung kalukadidang may, ay yung pag nasarapan na siya, eh lagi na siya nag-u-Uber para walang traffic at hindi mainit. Ah, ganun ba? Oh. Sabi ko, mukhang maganda yan. Sabi sa akin, eh maganda yan. Ah, gusto mo bang subukan? Sabi ko, hindi. May sasakyan ako. Hindi ko kailangan mag ganyan, mag-Uber o mag-jeep. Sabi ko, oo. Yan ho ay payo ko lang. Ano na naman yan, Arlene? Payo yan, sinabi sa akin. Oh. Ano bang talaba Robin, kalokohan na naman. Oh. Correct, Sally. Oh. Ah, Mon, oh. Ano na namang Margaret Pagdiyami si Mrs. Kayo talaga. Yun ay narinig ko lang. Okay. Ano ba yan? Ayusin mo nga, may parang kanina, tinutusok yung ulo ko, may parang may sumisipa sa ilalim. Sabi ko na, mamaya na kita kausapin, buisit! Mag-usap kayo ng engineer.